Eh kung noon pa lang daw ay nagsalita ka na, damuha ka. <laughs> Ngayon kasi, ito, meron ng bagong script etong si Sara Duterte. Ang tagal niya namang makapag-isip kasi ng script para lukuhin uli yung mga DDS. Kuno nga, yung confidential funds ay ginamit niya, inallocate niya to the Department of Education or yung confidential funds allocated sa Department of Education nung siya ang secretary, yun daw ay ginamit to investigate alleged rampant corruption sa Department of Education mismo. Ah, napakasimple sana, ano? Kung ginamit or kung sinabi niya agad doon sa mga hearing, budget hearing, kung saan napunta yung confidential funds. Okay, ginamit to investigate alleged rampant corruption sa DepEd. Katulad nga daw ng 2.9 billion deal for outdated and overpriced laptops na ang tinuturo niya ay si Zaldy Co. Bakit hindi niya nasabi ito? Bakit hindi siya agad nagsalita? 'Diba? Nagdrama? Nagmatigas sa mga hearings? Eto lang pala, eto at lalabas din pala. Unang-una, hindi nakaready ang script. Pangalawa, wala namang kasing result na ipapakita itong investigation na ito na ginawa kuno nga ni Sara Duterte within the Department of Education. Walang resulta. Ano ba ang result ng investigation na yon? Oh, kaya hindi nakapagsalita. Maliwanag na. Yan. Ngayon, ipapublicize mo yung investigation ko no, na ginawa. Kaya nagkaroon ka ng ganon kalaking spending in just 11 days. Ito, why was she being secretive about the investigation? And why would she spend millions without result or outcome of the investigation? Kasi wala siyang maipakitang result or outcome ng investigation. Diba? Diyos ko, napakaliwanag na yung panluloko at panggagago na itong isang ito. Talaga ba? Naandyan pa rin kayong mga diehard? Hindi ba kayo naaawa sa mga sarili niyo? She said she used her confidential funds as education secretary to investigate the scam nga or scandal dito sa DepEd. According to her, when she assumed office, there were numerous irregularities daw, not only in the central office, but also in regional offices. She explained that whenever reports of anomalies surfaced, she used her confidential funds to conduct investigations. Wow! <laughs> <laughs> Sariling departamento niya, pinaimbestigahan ng gaga. Not sure about this ha, pero eto, ang first time daw na marinig ng mga netizens ng isang cabinet secretary ay sarili niyang department ay pinaimbestigahan. Siya mismo ang nagpaimbestiga at ginamitan nga ng confidential funds. Ang lala. Pero ayun nga, ang iisipin ng matinong kababayan natin ng may matinong kaisipan, ito'y mga palusot, ito'y bagong script lang. Ginawa niya ng mabuting story yung confidential funds to get support. Alam niya kasi na by next year, may possibility pa rin na ma-impeach etong si Sara Duterte. Yun eh. Yun, di ba? Yung mga komento nakikita natin, nakakatawa ng mga kababayan natin are mostly becoming discerning. Alam nila kung ano yung tama. Alam nila kung ano yung mali. Alam nila kung sino yung tarantado.